Kumusta ka, kabayan? Ngayong araw, gusto kong pag-usapan ang isang napakahalagang tanong para sa lahat ng O F W. Kung nasa abroad ka, pwede ka bang magnegosyo? Alam ko, karamihan sa atin pagdating sa abroad, trabaho agad ang nasa isip. Kailangan kasi natin kumita, magpadala ng pera, magbayad ng utang, at magtustos sa pamilya sa Pilipinas. Pero habang tumatagal ka dito, mapapaisip ka rin, hanggang kailan ako magiging empleyado? Habang buhay na lang ba akong O F W? May pagkakataon pa ba akong magtayo ng sariling negosyo? At ang sagot dyan, mga kabayan, oo. Pwede kang magnegosyo kahit nasa abroad ka. At sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang libong salita ng inspirasyon, gabay, at totoong tips kung paano maging pwedeng negosyante kahit ikaw ay isang O F W. Kaya kung isa kang kabayan na pagod na paulit-ulit sa trabaho, isa akong O F W na, or kung isa kang O F W na nangangarap magkaroon ng sariling negosyo, manatili ka hanggang dulo. Reality check, bakit nga empleyado lang madalas ang Pilipino? Bago natin pag-usapan kung paano ka pwedeng magnegosyo, kailangan muna nating intindihin kung bakit karamihan sa ating mga Pilipino hanggang ngayon ay nananatiling empleyado. Lumaki tayo na ang goal ay diploma plus trabaho. Simula pagkabata, tinuro sa atin ng mga magulang at guro, mag-aral ka ng mabuti para makahanap ka ng magandang trabaho. Walang nagturo kung paano gumawa ng negosyo. Totoo yan. Nakapagtapos tayo ng elementary, high school, kolehiyo. Hindi nila tinuturo yan kung paano magpayaman. Pangalawa, takot sa risk. Kapag Pinoy, sanay tayo na sigurado. Sweldo kada buwan, fix na oras. Pagdating sa negosyo, may risk kaya natatakot tayo. Pangatlo, walang financial education. Marami sa atin marunong mag-budget ng sweldo pero hindi marunong magpalago ng pera. Ang alam natin, sahod, gastos, padala, pero paano gawing puhunan ang pera? Hindi natin napag-aralan.
Pang-apat, mentalidad ng empleyado habang buhay. Nakikita natin ang ibang lahi, may negosyo sila. Tayo, kontento na sa pagiging staff. Cashier, katulong, nurse, teacher, driver, seaman, engineer, technician, kahit ano pa. Hindi natin naiisip na pwede rin tayong maging boss. At ito ang totoo. Hindi masama maging empleyado, pero kung gusto mong magkaroon ng financial freedom at hindi ka tumanda na umasa lang sa sahod, kailangan mong isipin ang negosyo bilang option. Mindset shift. Kailangan mag-isip pang negosyo. Kung gusto mong magsimula ng negosyo, kahit nasa abroad ka, kailangan mo na magbago ang, min- ang mindset mo. Hindi lang pagkain ang pera, puhunan ito. Oo, padala ka sa pamilya, bayad ka ng bills, pero kahit maliit, dapat may natira na gagawin mong puhunan. Mag-isip ng long term, ang pagiging O F W ay hindi forever. Pwedeng matapos ang kontrata, mawalan ng trabaho, o bumalik ng Pilipinas kung wala kang tra- negosyo. Balik sa umpisa ka na naman. May kakilala ko sa Pilipinas, sa Hong Kong, marami sila doon. Sa Hong Kong, pwede kang mangutang na sa bangko gamit ang kontrata mo. Kasi isa sa pinakamalaking negosyo doon ang, uh, loan para sa mga O F W. Doon na, doon sila nata-terminate kasi hindi sila nagbabayad sa bangko. Siyempre, magbayad ka, di ba? Hiniram mo yan. Agreement yun ng bangko. Tumatawag yung bangko sa landline ng amo. Ayun, nalaman ng amo, terminate. Yun ang maraming case nila doon sa Hong Kong. Pangatlo, hindi excuse ang pagiging abroad. Marami akong kilalang O F W na nakapagtayo ng negosyo sa Pilipinas habang nasa ibang bansa. Nagtulungan ng pamilya at nagtiwala sa propesyo, proseso. Yung kaibigan ko, nasa Hong Kong siya. Naghiwalay sila ng asawa, yada-yada. So, ang in-, napag-isipan niya na negosyo, kumuha siya ng isang kwarto, pinaupahan niya yon. May contract siya sa may-ari. So, like one year to two year contract. Kung pwede niyang i-renew ulit, pwede. So, yun yung papaupahan niya.
Pang-apat, huwag kang matakot magsimula ng maliit. Ang negosyo, hindi kailangang malaki agad. Minsan, nagsisimula lang sa maliit na online shop, food delivery o digital product. Ito ang mga opportunity. Anong negosyo ang pwede kahit nasa abroad? Ngayon, pag-usapan natin. Ano ba ang pwedeng negosyo para sa mga O F W? Online, isa, online business, e-commerce, Shopee, Lazada, marami pang iba. Digital books, freelancing agency. Ikaw ang nag-hire ng freelancer at nag-offer ng service sa mga clients mo. Food business sa Pilipinas, pwede ipamanage sa pamilya ang karinderya, sa friend, food stall o milk tea business. Dapat trusted mo yung mag-manage ng business. Ang importante, may sistema kang itinatag. Pang-apat, franchise business. Ito yung pinaka-popular sa business sa Pilipinas. Kung may ipon ka, pwede kang mag-franchise ng maliit na food cart o service. Mas madali kasi may sistema na, provide mo lang yung pagkain, I, I mean yung pera. Pang-apat, rental business. Yun yung sinasabi ko sa iyo na paupahan, real estate sa Pilipinas, malaking negosyo. Service-based business, kung may skill ka, pwede mong gawing negosyo, tutorial, photography, event, events, cleaning service. Anim, agribusiness. Kung may lupa ka sa probinsya, pwede mong ipa-develop. Pwede itong farming, poultry, or livestock. Malaki ang demand sa pagkain. Laging may market. Ito ang practical steps. Paano magsimula ng negosyo kahit nasa abroad? Ayusin ang mindset at goals. Ano ang gusto mong negosyo? Short term ba o long term? Sino ang mga target mo? Mag-ipon, pangalawa, mag-ipon ng kapital. Kahit maliit, magsimula ka. Huwag lahat gastusin sa gadgets, luho o pautang na hindi mo mabalik. Maganda rin ang pautang basta kilala mo yung mga tao na pinautangan mo. May, dapat may collateral ka. Parang bangko rin kasi hindi mo na kailangan ng maraming uh, requirements. Ikaw mismo yung private lender. Pangatlo, mag-research. Pag-aralan ang negosyo bago simulan, maghanap ng mentor o online communities. Gamitin ang technology, ang daming nagkakapera sa Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. So, panglima, involve ang family. Dapat Involve ang family mo kung okay kayo sa family mo. Gumawa ng malinaw na sistema at division of task. Pang-anim, magsimula lang sa maliit. Test market muna. Kung umubra, palakihin unti-unti. Pangpito, mag-reinvest ang profit. Huwag agad gastusin ang kinita. Palaguin ang negosyo bago galawin ang kita. Ito ang challenges at solusyon. Takot magsimula, solusyon magsimula ng maliit. Mababang risk, di ba? Walang oras, ang solusyon, gamitin ang day off at weekends para mag-research at magplano. Walang tiwala sa pamilya, solusyon, gumawa ng malinaw na sistema at i-monitor online. Kung mapapagkatiwalaan mo yung friend mo kaysa sa family mo, mag-usap kayo ng friend mo. Takot malugi, ang solusyon, isipin na kahit malugi, may aral kang makukuha, pero dapat wag malugi. Pero dapat itry. So mga kabayan, ito ang gusto kong ipaalala. Hindi habang buhay ang pagiging O F W. Habang kumikita ka sa abroad, gamitin mo ang pagkakataon na magsimula ng negosyo. Hindi kailangan malaki agad, hindi kailangan perfect. Ang mahalaga, nagsimula ka. Ang tunay na goal natin ay hindi lang magpadala buwan-buwan, kundi magkaroon ng mas stable na kinabukasan para sa pamilya. Kaya kung nasa abroad ka ngayon, tandaan mo ito. Pwede kang magnegosyo. Nasa iyo ang desisyon kung magiging empleyado ka lang habang buhay o gagawa ka ng paraan para maging boss ng sarili mong buhay. Maraming salamat sa panunood, pakikinig. Mag-ingat ka kabayan. Sana magsimula ka na sa unang hakbang ng negosyo mo.